Di pod mahulog.
Grabe sinakan sa.
Mm.
Magdumdum gid sa no.
Dumdum na eh.
Ah, grabe gas-gas ah. Naputol. Grabe kinagat lang guys. Nawala lang yung ano, pain niya. Siguro nakatakas to guys.
So what's up guys? Welcome to my channel. So magandang araw nga pala sa inyo lahat. Today's video is uh, maghahunting tayo. So bayawak naman yung ating trip ngayon. So yung gamit ko pala guys is yan, hook. So pass muna tayo sa hunting sa ano, ibon. So bayawak naman. Yung pain nga pala natin guys is ito. So yan. Ito yung pain natin guys. So bali, yung pain talaga natin is ulo ng manok. Kaya nga lang, yun. Di ko alam kung sino kumain sa labas. Sinabit ko kasi kagabi. So para ano, medyo maamoy yung ano. So kagagising lang natin kasi puyat. Ayan, may ginagawa kasing ano, kalokohan na naman. Ayan. So yun, uh, hintayin na lang natin yung medyo matigas kasi galing pa kasi ito sa ref. Ayan. Naka-frozen kasi ito. So yun na nga, uh, medyo lumambot na yung manok. Ayan. So ito dapat <laughs> kasi yung ulam ko ngayon. Ayan, social yung mga man, yung mga bayawak ngayon guys. Update ko na lang kayo mamaya guys. Pag papunta na tayo doon sa ano. Pero may kasama ko guys. Si ano, si Jerome. So papuntahan ko sa kanila para ano, doon na ako dadaan para ano, masabay ko na yung para ano, parang may dala din yung ano eh, aso. Kung walang aso, uh, baka siya na lang yung gagawin naming aso. <laughs> Yan. So update ko na lang kayo mamaya guys. Yan.
Di pod mahulog.
Grabe sinakan sa.
Mm.
Magdumdum gid sa no.
Dumdum na eh.
Ah, grabe gas-gas ah. Ay bago gyud. No.
Oh, bago. Silakan. Oh, kini ko agiya oh.
Na.
Ta. Da tadi.
Ikaw na.
Taas rin ito.
Hmm.
Taas ini. Klaro lagi dia. Ah, kani init na. Kuan gid ah. Diyan kung kahoy da.
Kita na ko dito.
Hindi ka buhi ay.
Ha?
Buhi pa'y utot na. So ayun na nga guys, uh, natapos na natin uh, ilagay yung mga pain. So babalikan na lang natin yon mamayang hapon, mga siguro mga three. Ayun. So hope may kuha tayo ngayon guys. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi, tabi. So titignan natin dyan sa malaking ano. May malaking puno. Ayun. Naputol guys. Yan. Naputol. Grabe, kinagat lang guys. Tabi, tabi, tabi.
Itong isa wala. Yan. Yan. So nawala lang yung ano, pain niya. Siguro nakatakas to guys. So pupuntahan natin yung pinutol ko na kasi para hindi na ako bumalik dito. Baka kasi matagalan pa akong bumalik dito. Yun. Ah. So doon. Doon yung isa. So tingnan natin kung ah, pang dalawa pala yun. So titignan natin guys. Yun, wala. So ililipat na lang natin doon. Yung itong dalawa ililipat natin doon sa malaking puno. Yan.